Takot ka?
Nanginginig pa ako. Hindi ako Nanginginig pa ako.
Ha? Nanginginig yung paa mo? Bakit? So yun guys, nanginginig daw yung paa niya kaya ayan.
Sorry lang tayo po sama-sama tayo pa. Paturo po tayo.
Takot eh. Takot. Takot. Takot ka daw?
Tara na kasi po doon na to.
<laughs>
What's up guys? So napakainit nga ng panahon, no? Kaya nadayo nga kami ngayon dito lang sa SM Marilao para magpalamig syempre. At yan nga, papunta nga kami ngayon yan sa may hypermarket dahil magwi-withdraw nga kami ng aming babudgetin dito sa aming lakad for today's video. At dito nga tapos na kami makapag-withdraw at naglalakad-lakad na kami, no mga tol. So ang tagal ko na nga rin palang di nakakapunta rito. At marami na nga rin palang binabago ngayon dito sa SM. At balita ko nga, may mga bagong games na raw dito. At dito nga ay nagulat kami dahil may sumigaw na dalawang babae dito. Nakaka-intriga kaya sinubukan agad namin. At ito na nga pala yung tinatawag nilang VR dito na bagong laro ngayon dito sa SM Marilao. At ito nga pala yung pwede nyo magpilian mga tol. At 100 pesos nga lang pala yan mga tol. At yung oras naman niya ay nakadepende dun sa mapipili nyo dito.
Ate!
So guys, try natin yung ano. So guys, kinakabahan ako. Coaster na VR. Ayun. So, hindi ko alam kung maiiyak siya. Pwede na!
Go, kaya mo yan! Wow, social ah.
Ilang minutes yan?
Ano, 3 minutes and 30 seconds. Si mama na lang, umalis ka na dyan. So guys, natakot siya. Hindi niya kaya, iiyak siya. Natakot. <laughs> So yun guys, so nandito kami ngayon sa SM. So ngayon pa lang namin ito matitesting, no. So natakot yung isang bata.
Nanginginig pa ako.
Takot ka?
Nanginginig pa ako. Hindi ako Nanginginig pa ako.
Ha? Nanginginig yung paa mo? Bakit? So yun guys, nanginginig daw yung paa niya kaya ayan.
Tayo po sama-sama tayo pa. Paturo po tayo.
Takot eh. Takot. Takot. Takot ka daw?
Tara na kasi po doon na to.
<laughs> So hindi pa nag-i-start. So bago lang to guys ha, dito sa SM Marilao ha. Meron na palang ganun to ngayon.
Magic. Hindi naman yan eh.
A few inches later.
Sal, where are you?
Hi guys. Sa ano? Relax na relax.
Where are you, Inasal? So, yun lang. Nakakalungkot. <laughs> Kasi walang inasal. Nirenovate na daw mga tol. Kaya wala na.
Ng ano, under rice.
Kaya yon, dahil wala kaming makainan, ay lumabas na lang kami dahil meron naman McDo sa tapat ng SM Marilao. So dito na lang din kami kumain. At ayan na nga mga tol, so kumakain na ako dyan kahit mainit yung kanin. Paklapang oh. At dito nga inihimay ko na yung manok natin dahil sobrang init nga niya mga tol, kahit nga yung kanin niya rin sobrang init. At makikita mo kung paano mainitan si Aldrin Vlog. Oh shit, sobrang init niya mga tol. Yan, di ko nga yan manguya ng maayos eh. Oh. At napakasulit nga talaga dito sa McDo no, kasi sobrang laki nga ng manok nila dito mga tol. At dito ko na tatapusin tong vlog natin na to mga tol. So hindi ka pa nakapollow sa page ko, so i-follow mo na yan. At ingat kayo lahat and yo, peace out!